Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong mga post o comments, birada ng tatlong retired generals, AFP generals, dito kay Senator Ping Lacson. Unahin ko dito, post sa Facebook kay General Carlos Kita, naging commander ko ito sa Mindoro. Sabi niya, "Senator Lacson, bakit binubutasan mo ang testimony ni Sergeant Guteza imbes na imbestigahan ang kanyang revelasyon? Hagip ba sa taas?" <laughs> Ay, nako. Tapos, sinunod niya, "Panawagan ko sa mga kasamahan ni Sergeant Guteza na lumabas na rin kayo at sabihin ang totoo na nakawan sa kaban ng bayan. Be a hero." Wow. Kaya, ito, isa pang post ni General Carlos Kita. "Is Senator Lacson pursuing the truth behind the flood control projects or has aligned with PBBM and Romualdez to divert attention elsewhere?" Puros mga tanong lang naman itong <laughs> kay General Carlos Kita na mapapaisip ka talaga eh. Oh, ito naman ang pangalawang retired general. Private message niya sa akin ito kaya hindi ko pwedeng sabihin ang pangalan. Basta senior ko ito. Nagkasama kami sa Caraga Region. Sabi niya, nagbulag-bulagan lang sila Lacson, Sotto at iba pa. Ako nga, sabi niya, isinare niya yung paliwanag ni Attorney Neil Abayon tungkol sa sworn affidavit ni Guteza. Sabi niya, "Ako nga, di ko pa naengkwentro si Attorney Neil na yan. Agad ang idea ko, si Lacson pa na veteranong investigador. Kaya ka nga nanumpa." Yung bang question sa nag-notarize kay Sergeant Guteza na affidavit na kini-question. Eh, nanumpa na nga sa Senado eh. Yun na yun. Okay. Sabi pa niya, "Hi Johnny, I totally agree na immaterial ang issue ng notary authentication dahil he read his statement under oath sa Senado. Sabi ng anak kong lawyer and notary public himself na kahit pinirmahan, authorized forging, pinirma ng secretary ang sworn statement for as long duly recorded in the book and stamped with dry seal. And that's it. Kung i-deny ng notary public, the more they would be put in hot water."
So at least, klaro na ngayon yung perma ng sworn affidavit ni Master Sergeant Guteza. Authentic, parehas ang perma sa isang document, April 28, 2025. Pinirmahan din ni Attorney Spera. Parehas sila ng perma. Okay, ito ang mas matindi. Si retired Brigadier General Virgilio Garcia. Grabe. Harap-harapan. Live stream ata ito. "Senator Lacson, how much?" Sabi niya, pakinggan natin ha. Kilala ko ito, nakatrabaho ko rin si General Garcia, isang abogado.
Mga kababayan, sa panahon pong ito, isa lang ang kalaban natin. Ang mga mandarambong, ang mga magnanakaw na mambabatas na dapat sana ay gumagawa, umiisip ng para sa kabutihan ng taong bayan, para sa kapakanan ng bayan. Yan po ang kalaban natin ngayon. At dahil yan ang kalaban natin, dapat nagkakaisa tayo. Walang kulay, walang pula, walang berde, walang dilaw, walang pink, walang puti. Isa lang po ang kulay natin. Isa lang ang kalaban natin. Dapat pare-pareho tayo ng tinig. Iisa ang gusto natin mangyari. Panagutin natin ang mga mandaraya, mga magnanakaw na mambabatas na ninakaw ang kaban ng bayan habang ang mga tao'y naghihikahos, habang ang mga bata'y nalulunod dahil sa mga flood control na dapat na nangyari. Dapat sana, kung nagawa yung mga flood control na yan, yung batang nahulog sa manhole, yung batang pumasok sa eskwela na nahulog sa ilog at inanod at namatay, hindi dapat namatay. Kung meron po tayong mambabatas, kung meron tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan po in cahoots, bayad din po yan. Kaya ikaw, Senator Ping, how much? How much do you value the truth? Pinapakialaman niyo yung mga testigo, hindi niyo naman mga witnesses yung mga testigong yan. Yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Testigo laban sa mga magnanakaw. Hindi niyo yan testigo dyan sa Senado. Resource persons niyo po yan. Kung may mali sa notaryo, tirahin niyo yung notarial law, hindi yung testigo.
Yes, yes.
Kung merong mga nagnonotaryong hindi pala sila nandoon at sila pumipirma, yun ang tumbukin nyo. Hindi yung testigo na naglalahad ng katotohanan.
Wow!
Nilabas niya na nga yung katotohanan, yung nalalaman niya. Despite all odds, sabi niya, ito po ang totoo. Sila yung nagdala. Abay, 48, 2.2 million po yung dinala niya na pera ni Eric Yap doon sa bahay ni... Hindi mo gustong malaman anong nangyari doon? Pagtatakpan mo. Tsaka huwag niyo pong pakialaman yung mga testigo dyan sa inyo. In aid of legislation po kayo. Kung meron kayong batas na nililipad, assuming na meron, yun ang atupagin nyo. Huwag niyong pakialaman yung mga testigo dahil yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Hindi niyo po yan testigo.
So yun, madamdamin na pahayag ni General Virgilio Garcia. Salamat sa mga nagsasalita ng ganyan. Anyway, ako, tignan natin ang susunod na mangyari. Pagbigyan ko pa si Senator Lacson kasi sabi niya papatawag na daw niya, iimbitahan na niya si ex-Congressman Zaldy Co at pati na rin si Congressman Martin Romualdez. Sana nga totoo para malaman na natin ang katotohanan. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito eh pantulong ito sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Si Uncle ang natagaan namo og yero. Karon mao na ni ang itsura sa balay ni Uncle sa natagaan namo og yero. Mga dagko na gid nga buslot. Balay ni Uncle. Kol, pila na ni katuig ang inyong balay, Kol?
15 na.
15 na katuig. Oo, so karon, Kol, mag-atop na ka.
Oh, mag-atop na ko.
So mapulihan na gyud ang imong atop.
Mapulihan na gyud. Pulihan.
Lagi. So dagko na kaayo, Kol, og buslot oh. So 15 na ka tuig.
Karon human na gyud sa pag-atop si Uncle sa iyang balay oh. So napulihan na tong mga buslot nga iyang balay. So maayo na gyud oh.
Sa Ginoo ug sa nag-sponsor ni aning sin.
Oo.
Nalalamat ko nga napulihan ning akong atop sa sin kabag-o. Ako maulanan.
Oo.
Napulihan na ning akong atop nga 15 na katuig. Aya pa napulihan.
So pila na imong edad karon, Kol?
47.
47. Pila imong estudyante?
Duha.
Duha. So tanan naga-eskwela. Unsay grade, Kol?
Grade 7 og 1. Grade 4.
Ay, sige. So salamat kayo, Kol.
Salamat.